Mas lalo pang bababa ang presyo ng N F A rice sa Kadiwa ng Pangulo. Simula sa May thirteen, makakabili na ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa mga Kadiwa site sa Metro Manila. Si Bel Custodio sa detalye.
Naabutan naming namimili ang mag-asawang Gonzales sa Kadiwa ng Pangulo sa San Jose del Monte, Bulacan. Bukod kasi sa mura, sariwa rin ang mga bilihin.
Doon, fresh yung tanim doon ni nanay, kaya doon ako bumibili ng mga ano, mga leafy.
Eh sabi may mura raw rito. Pupunta rin sila rito, kaya napasama ako.
So, sa Kadiwa,
Madala lang po kasi, tsaka nakatipid din kasi. Opo, walking distance lang din, hindi ka nasasakay.
mas lalo pang bababa ang presyo ng N F A rice sa Kadiwa ng Pangulo sa halagang twenty pesos simula May thirteen. Mayroong tatlumpu't dalawang Kadiwa ng Pangulo site sa Luzon, partikular sa Metro Manila, Region three, Calabarzon at Mimaropa. Kasabay nito ang rollout ng twenty pesos sa bigas sa Visayas. Ia-adapt ng Department of Agriculture and Distribution System ng Cebu para sa bigas.
Itong ginagamit na app nito, may Q R code ito. It's like an I D system na may Q R code and namomonitor nilo, nito kung magkano or ilan na yung nabibili ng bawat beneficiary nitong ating uh, binibigay ngayon. Like in our case, yung ating P twenty sa Cebu, ganun din siya. So nagkaroon na po ng uh, pagkatingin, nagpunta na po doon ng representative ng D A Central Office or yung aming uh, I C T S para tingnan po kung papaano po ba ito ginagawa. At uh, sa loob po ng uh, dalawang linggo ay magbibigay na po sila ng recommendation kay Secretary kung papaano po ito mai-implement ng D A.
Hanggang tatlumpung kilo kada buwan maaaring bumili ng bigas sa Kadiwa ng Pangulo site simula May thirteen. Prioridad ang mga nasa vulnerable sectors, kabilang ang mga miyembro ng four Ps, senior citizen, may kapansanan at solo parent. Ang patuloy na pagsusumikap ng D A para mas gawing abot kaya ang presyo ng produkto sa masa ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, isang epektibong hakbang para sa seguridad sa pagkain. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.